Kamakailan lang, isang malaking balita ang sumabog sa mundo ng showbiz na nagbigay pansin sa pangalan ni Sandro Muhlach, ang Sparkle Artist at anak ng dating child star na si Nino Muhlach. Matapos ang ilang linggong pananahimik, nagdesisyon si Sandro na magsampa ng pormal na reklamo sa Department of Justice noong ika-19 ng Agosto, 2024. Ang kanyang isinampang reklamo ay laban sa dalawang independent contractor ng GMA Network, sina Jojo Nones at Richard Cruz. Ayon sa salaysay ni Sandro, siya ay sapilitang pinainom ng droga at pagkatapos nito, siya ay inabuso ng nasabing mga contractor noong gabing ginanap ang GMA Gala 2024. Ang komplikadong isyong ito ay umabot na sa Senado kung saan si Jojo Nones ay tinawag upang harapin ang mga alegasyon laban sa kanya. Sa Senate hearing, si Jojo Nones ay nahatulan ng contempt at agad na ipinadetain. Isinasalaysay ni Sandro na ang insidente ay naganap sa isang masalimuot na kalagayan sa gabi ng prestihiyosong event. Sa kanyang pahayag, inilantad niya na hindi lamang siya pinilit na gamitin ang iligal na droga kundi nagkaroon din siya ng hindi kanais-nais na karanasan sa mga nasabing kontraktor. Ang kanyang saloobin ay nagsisilbing panggising sa publiko sa posibleng pang-aabuso na maaaring maganap sa ilalim ng presyon o kilalang mga okasyon tulad ng GMA Gala. Ang mga detalye ng reklamo ni Sandro ay nagbigay daan sa mga imbestigasyon at pagdinig sa Senado, na nagpatuloy sa pagtukoy kung paano naganap ang nasabing insidente at ano ang mga hakbang na maaaring gawin upang makamit ang katarungan para kay Sandro. Ang pagdinig ay naging matinding pagsubok para sa mga nasasakdal, at ang mga ebidensya at testimonya ay hinahamon ang kredibilidad at integridad ng mga involved. Ang mga kaganapang ito ay nagdulot ng malaking usap-usapan hindi lamang sa industriya ng showbiz kundi sa publiko rin. Ang mga alegasyon na ito ay nagbigay diin sa kahalagahan ng pagtutok sa mga isyu ng pang-aabuso at karapatan ng bawat isa, lalo na sa mga kilalang personalidad na maaaring mas madaling maapektuhan ng ganitong mga sitwasyon. Ang Department of Justice ay patuloy na nag-iimbestiga sa kaso upang tiyakin ang tamang proseso at makuha ang lahat ng kinakailangang impormasyon para sa pagresolba ng issue. Ang katarungan para kay Sandro ay nananatiling pangunahing layunin ng mga autoridad, at ang pangyayaring ito ay nagsisilbing paalala na ang sinumang nasa posisyon ng kapangyarihan ay dapat magtaguyod ng integridad at respeto sa batas. Sa kasalukuyan, ang mga kasangkot ay patuloy na sinusuri at ang publiko ay nagmamasid sa pag-unlad ng kaso. Ang mga susunod na hakbang ay magiging mahalaga upang mapanatili ang katarungan at maiwasan ang anumang uri ng pang-aabuso sa hinaharap. Ang sitwasyong ito ay isa ring pagkakataon upang magbigay ng pansin sa pangangailangan ng mas mahigpit na regulasyon at proteksyon para sa lahat ng mga tao sa loob ng industriya ng showbiz at sa iba pang larangan. Ano ang sa inyo sa balitang ito?